Ginagaya ko lang daw sa Pacman Studio.
Hayaan mo sila kasi may gawin kang mabuti, may gawin kang masama, may masasabi pa rin sila. So,
Be, siya lang yung sumisikat eh.
Ano naman eh.
Paano naman tayo? Lagi tayong kasama doon.
Mga pre, sikat na tayo.
Ano? Oo nga no.
Yung view natin, oh. 10 million views, oh. Yung content natin. Apat tayo dito.
Dami ah.
Sinama pa natin si Baby C dito. Ang lupit ng views, oh.
Congrats.
Oh, tignan mo.
Oo nga no.
Tignan mo yung mga comment.
Ay, tinan mo. Ba't nandiyan ba yung boy legit? Sinabi ba?
Wala eh.
Ba't puro ikaw ang sinasabi? Ang galing mo daw.
Oo, ba't, ba't sa amin purang puro lait lagi? Sa'yo puro papuri.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Eh, ako kasi yung bida dito.
Tignan mo ngayon, bro.
Kaya na, nagkataon lang siguro sa susunod baka kayo mag...
Hindi eh, napapansin ko parang lagi na lang.
Oh. Kayo naman, tigilan nyo na. Kaibigan din naman natin yan eh. Tsaka, hayaan natin na sumikat siya.
Unfair naman kasi.
Kasama rin naman na, kasama rin tayo dyan.
Ha?
Pag sumikat siya, kasama tayo, nandyan tayo eh.
Next time, ikaw naman yung bida. Ikaw naman yung ano, ikaw naman yung may jowang maganda.
Kasi, kasi napapansin ko, lagi na lang ikaw yung ano. Teka.
Hayaan mo niya, hayaan nyo na.
Oh, sige, tama si parang Jeff. Mauna na muna ako kasi mag-isip pa ako ng bago nating content.
Sige, sige.
Gagawin kitang bida, gagawin kitang Jollibee.
Sigurado ka ha.
Mm.
Bida ang saya.
Bida, ang saya.
Oo, siya. Paano? Mauna na muna ako ah. Tara, Baby C.
O, sige lang.
Ayos muna tayo.
Ano yan? Grabe no, ang daming views no. Galing talaga nung ano, pero parang wala din naman. Hindi rin ako bilib diyan kay kay Manok.
Wala yan, nakachamba lang.
Maka, oo, alam mo yung, tinan mo yung piloto.
Oo.
Tapos, ganun-ganun lang. Hindi naman
Eh,
Natsyempohan.
magaling.
ba't ganyan ang mga sinasabi ninyo? Eh, di ba kasama naman natin siya?
Oo nga.
Dapat, kung ano yung mararating niya, support natin kasi kasama tayo sa pag-angat niya. Eh, hin- si-
Oo.
Be, siya lang yung sumisikat eh.
sisiraan niyo naman eh.
Paano naman tayo? Lagi tayong kasama doon.
Parang
Tapos kami yung na nababash lagi siya, puring-puri. Ano yun?
Hayaan niyo balang araw, papantay din ang blessing ng ano sa atin, ng langit. Hayaan niyo, huwag niyong siraan na tinutok ko yung camera. Ano, ano yun?
Simpleng ano lang.
Hayaan niyo na.
Ewan ko, bahala kayo. Basta ako, hindi ko alam. Bahala nga kayo dyan.
Pero alam mo tol, puro basic lang talaga yung ginagawa niya ano eh. Ni Mac.
Eh, okay lang yun. Ano niyo rin eh. Ah, Alam niyo, napaka-toxic ng mga pinagsasasabi ninyo. Pero, sama rin naman kayo ng sama.
Eh, siyempre, Alam mo naman, wala tayong sariling gamit.
Yun na nga eh. Wala ka na nga sariling gamit. Nakikisama ka na nga sa kanya. Kung ano-ano pa sinasabi mo, susuportahan mo pa si Boy Legit. Yung sinasabi niya, tinutok, ipinasok.
Eh, kasi totoo naman yung sinasabi ni Boy Legit.
Ano yun?
Ba ganun, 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 ganun pa. Wala namang.
Bahala kayo. Hayaan mo na. Kung ano mang abuti ng content natin kay Manok, tumaas man yan, bumaba, kasama pa rin tayo. Hindi masaya tayo.
Hmm, Sige na. Bahala na.
Parang Jeff, ba't naman nag-leave ko sa GC natin?
Oh.
Ikaw naman, aapat na nga lang tayo dun sa GC. Panglima si Baby C, tapos iiwan mo pa ako. Ikaw na nga yung pinaka iniisip ko na magtusuporta sa akin dun sa GC natin, sa page na ginagawa ko. Tapos ikaw pa yung unang umalis. Ano nangyari?
Pare, alam mo, dapat nga ipagpasalamat mo pa yung pag-alis ko sa GC mo eh.
O, di salamat.
Alam mo kung bakit? Eh, ako, hindi kita kayang plastikin. Pero yung dalawa natin kasama, si Boy Legit at saka si Dos, pinaplastik ka lang ng dalawa eh. Alam mo ba, nung umalis ka, ang mga pinagsasasabi nila, sabagay, totoo naman yung sinasabi nila na kukontent ka, itututok mo lang sa mukha, ganun-ganun lang. Content na agad. Million views pa. Tapos, ikaw lang yung sumisikat. Paano naman kami? Kaya dapat ipagpasalamat mo na ako, hindi ko kaya makipagplastikan.
Ikaw naman, alam mo, alam ko naman yung may sinasabi yung dalawa. Katulad nung isa pang sinabi ni Dos, nakarating din sa akin yun, yung ginagaya ko lang daw sa Pacman Studio.
Totoo naman eh.
Eh, totoo naman, alam mo, payo ko na lang, tol. Pag may sasabihin na ma- hindi maganda yung ibang tao sa akin, huwag mo na lang sa akin sabihin kasi kung talaga mabuting tao ako, tol, wala silang sasabihin sa akin na masama unless bitter sila.
Uy, di ako bitter ha. Umalis ako sa GC para may kapayapaan yung aking gagawin sa susunod.
Ay nako, sige tol, hayaan mo. Pag-iisipan ko mabuti kung ititigil ko na ba tong kalokohan na to o ewan ko. Yung suporta nyo naman, wala na sa akin eh. Tsaka, akala ko nga, gusto, rin, gusto nyo rin itong ginagawa natin. Yung pala, wala lang. Gusto lang naman natin magpasaya, di ba? Di naman tayo naghahabol ng kahit ano. Hindi ko naman gustong sumikat din. Tsaka kasalanan ko ba kung pati lalaki hinahabol ako?
Yun na nga tol eh. Sa, sa comment section, ikaw laging bida. Kami, yan, mga kasama natin, bash ang inaabot namin. Eh, wala ka namang effort na dagdag na ginagawa. Ginanon-ganon mo lang sa mukha-mukha namin. Mm.
Grabe ka naman. Minsan naman ginanong ko tapos kinakalog kong konti.
Pasmado ka kasi.
O siya, sige.
Dapat nagigimbal tayo eh. Ayaw mo makikinig sa mga advice ko eh.
Wala tayo pambili. Sige na tol, ano na lang, pag-isipan ko muna para nadidepress ako, nagkakaroon ako ng anxiety o tawag doon, yung anxiety, anxiety, nagkaka-anxiety ako, na-invento, ewan ko na na-invento yung anxiety, nagka-anxiety na din ako eh.
Oo, anxiety nga yun. Pero wag mong ano yun ha, nag-leave ako sa GC. Pero ako, kaibigan pa rin ako para sa'yo.
Ay, salamat, salamat, salamat. May 150 ka ba dyan? <laughs> Kailangan ko lang, tol.
Dinaan mo pa ako sa maraming ano mo eh, tanong-tanong.
Ganito kasi yan, boss Toyo. Ayoko talagang mag-content kasi napaka mapanghusga ng tao. Kala mo kung sino, parang nakakawalang gana. Gusto ko lang naman magpasaya. Parang hindi ko na alam gagawin ko.
Ano bang gagawin mo? Wala kang gagawin. Hayaan mo sila kasi may gawin kang mabuti, may gawin kang masama, may masasabi pa rin sila. So, bakit mo isipin yung mga sasabihin nila, hindi naman yun ang nagpapakain sa plato, sa bahay nyo, sa mga pamilya mo. So, huwag mo sila intindihan as long na wala kang ginagawang masama at di ka na tumatapak ng tao, dire-diretso.
Ang lupit pala talaga. Para talagang destined talaga na magkita tayo. Sige, sige, sige. Tutuloy ko to para sa mga taong nanonood sa amin. Thank you talaga, thank you.
Yun, isa rin yan, syempre sa mga followers na naniniwala, mas bigyan mo sila ng halaga kaysa dun sa mga tao hindi sila naniniwala.
So paano? Sige, magko-content na ako para matuwa sila sa akin. Salamat, salamat, salamat.
Oh, ano, anong oras na? Di ba, oh!
Oh,
Saan, ba't mo?
ba't sinarado mo na?
Di ba tayo magagawa ng content? Anong oras na, oh?
Medyo ano na kasi ko, medyo nag-aalangan na akong gumawa ng content kasama kayo eh.
Hmm?
Tsaka, ewan ko, parang hindi naman nagkakaroon ng yung gusto ko, hindi naman nangyayari. Yung alam niyo yung gusto ko lang talaga, mag-enjoy tayo sa ginagawa natin.
Hindi ka ba magiging masaya sa nangyayari ngayon? Puro ang tataas na ng mga views mo. Ikaw na nga yung sikat.
Eh, yun nga, sikat nga, sumisikat nga, dumadami nga yung views. Dumadami nga yung naniniwala.
Hmm.
Kaso, nagkakagulo naman tayong apat.
Yun lang.
Wala namang gulo, tol.
Eh, nag-leave ka na nga sa GC. Sabi mo pati, pinaplastic nila ako.
Hindi naman sa ganun pinaplastic. Ang gusto lang din kasi namin is maging katulad mo.
Ano maging katulad mo? Eh, totoo naman na pinaplastic mo si Manok. Ito, isa rin to si Dos, tatahi-tahimik. Eh, sa, sa akin naman, tol, wala naman ako masamang intensyon. Yung mga sinasabi naman natin, hindi naman yun ka, anuhan.
Mm.
Kumbaga gawin mo siyang challenge. Hindi mo, hindi, hindi dahilan yun para huminto ka.
Ngayon pa ba, ngayon pa ba tayo hihinto?
Nandiyan na tayo.
Sige, ano sa tingin nyo gagawin ko? Anong gusto natin gawin? Kayo ba? Gusto nyo ba magkaroon ng sariling mga pages? Ganyan? Gawa tayo.
Oo.
Alam mo, sa totoo lang, may mga page na kami.
<laughs> Ayos ah!
Mm. Meron na.
Oo.
Aba, naku, na-excite ako bigla ah.
Dahil ayaw mo kaming gawa ng page, puro ikaw na lang, eh gumawa na kami ng kanya-kanyang page namin.
Grabe, naku maganda yan.
Pero, ikaw ang magmamanage.
Oh. Ay,
Oo.
Yan.
tulungan na lang tayo. Huwag na akong magmamanage at ako'y nililiban ng ano, ng tao. <laughs> Ito kasi, tinotrauma ako eh.
Tol, yung sa akin, yung sinabi ko sa iyo, ng mga sinabi nila habang nakatalikod ka, ano yun, yun ay parang inaano lang kita, minomotivate lang kita na mas galingan pa natin.
Galing pa. Oo.
Tama, tama, tama. Pero basta ako, ang, sa akin talaga maganda.
Hindi,
Tama naman yung sinabi nyo eh, na kahit anong gawin natin, may sasabihin at sasabihin talaga yung ibang tao kahit mabuti o maging masama yung gagawin natin. Kaya sige, sa totoo lang, may content ako eh.
oo. Ano?
Naka-record na to eh. Pinaprank ko lang kayo. Siyempre hindi ako hihinto.
Hindi nga. Nga no?
Grabe, ba't naman ako hihinto? Tsaka alam ko naman na nagpa-plastikan lang tayo minsan, pero tropa pa din tayo.
Oo, hindi
Oo.
Okay lang yun.
nawawala yung pagkakaibigan. Yun ay talagang kasama yan sa ano, alam mo naman, content creator.
Mm. Mm, content creator slash... Ah, muntik na ako ma-anxiety ah, sa totoo lang ah. Kaya, paano? Shoot na tayo, papasok pa to.
Sige!
Oo.
Sige!
Tara.
Ano?
Oh.
Oh.
May script pa yata si Dos eh.
Anong dos? Ba't tumeme ka dyan?
Hindi kasi, totoo lang nakukonsensya talaga ako dun sa mga sinasabi ko behind kay ano, kay Manok eh. Pero, alam mo, pinagsisisihan ko na yung mga nagawa ko sa'yo. Alam mo naman, tunay na magkaibigan tayo. Dati pa, alam mo yan, na yung pagkakaibigan natin hindi lang sa eksena. Tol, papunta rin dun sa tunay na buhay. Kaya lang, hindi natin maiiwasan na mangyayari talaga yung mga ganitong bagay, lalo na pag yung pera.
Kasi tol, pinangingibabaw mo rin yung inggit sa sarili mo.
Mm-mm.
Hayaan na natin si Dos. Alam niyo kung ako'y lalaki dahil sa tahimik at pagiging mabait mo, ako'y natikman mo. Tara, mag-shoot na tayo!
Sige!
Tigilan natin ang drama na to.
Alali ka na nga. Oo, oh, na. Ah, tara, sige na, sige na. Laban, laban, laban.
tara, tara!
Sige, sige.